Palitan natin lahat ng korap na opisyal. Huwag na tayo maglokohan. Sama-sama muna tayo lahat. Tanggalin muna natin mga korap. Meron ba isang salita? Sila ang kontraktor. May picture sila, tinataas pa ni BBM sa ni Sandro yung kontraktor nila. Nung ikampanya ko si Marcos, BBM, Manong, you know the Marcoses, they will just use you. Mismo pinsan niya nagsabi. They will just use you, Manong, nagpapagod ka lang, sabi ka.
Very quickly, Governor, we pump in, OFWs are 10 million outside of this country. And then, they pump in 33 billion US dollars in this country. Nagagalit na sila at talagang gusto na nilang magwala din kasi they work their butt out to provide for their families. Ang tanong, if they stop remittances, ano mangyayari dito sa Pilipinas? 33 billion US dollars ang pinapump in nila every year. It could be more.
Pwede rin yun, pero hindi na dapat yun para hindi mahirapan yung mga kamag-anak nila rito. Yan pinakamagandang naisip ko, yung huwag na lang pumasok. Kung gusto nilang ituloy ang mga estudyante, dapat mag-resign lahat ng korap. At lahat ng mga politician, huwag tayong makialam, pabayaan natin ang kabataan magprotesta. Because this is for your future, mga kabataan. Sila, hindi tayo. Sila na masisira kung di pa tayo tutulong kikilos. Pwede rin yung suggestion nyo, pero ang ako, wag na dahil mahirapan lang mga kamag-anak nila.
Sir, good afternoon. Sheena Torno from SMNI News dito po, sir. Sir, your reaction lang kasi this week nag-resign si House Speaker Romualdez at sa gitna nga ng kontrobersyal na maanomalyang flood control project. And ngayon, sinasabi ng mga kongresista, especially Sandro Marcos, na pinapauwi na nga itong si Representative Zaldy Co dahil nga sinasabi na siya ang nasa likod ng mga katiwalian dito sa flood control. Sir, sa tingin niyo, damage control lang itong ginagawa nila para hindi lumala yung galit ng taong bayan?
Ang pinalit, mabuting tao yan, si Bojie Dy. Pampaganda lang nila yan. Pero kung tutuusin mo, same dog, different color. Paano siya susunod din sa naglagay sa kanya yan? 10 beses mo palitan speaker, ganoon pa rin. Palitan natin lahat ng korap na opisyal.
Follow up lang, sir. So, ibig sabihin, useless yung ginagawang pagdinig, especially po sa Kamara.
Useless. Huwag na tayo maglokohan. Paikot-ikot lang po tayo.
Tracy Cabrera po sa Daily Chronicle. Bati lang daw muna po ni Edith Moynihan. Anyway, ang tanong ko po ganito, kasi kausap ko si Mayor Magalong kaninang umaga. And his comment was like, sa House at saka sa Senado, you can divide the members. Yung isa, pro Duterte, yung kabila, pro Marcos. Ang makakalungkot lang daw po, ang sabi niya, walang para sa bayan. Para kay Duterte, para kay Marcos, walang para sa bayan. Ano reaction niyo po sa comment ni Mayor Magalong na gano'n?
Well, this is the time to cross party line. Sama-sama muna tayo lahat. Tanggalin muna natin mga korap. Kasi yung mga iba na protesta dyan, may ambisyon din eh. So pabayaan natin ang mga kabataan muna. That's true. Divided yan dahil may kanya-kanyang grupo.
Hi, Manong Chavit. Good afternoon po. Ang question ko po, I'm Janice Navidad po from Bulgar. Ang question ko po, yung sinabi niyo earlier na walang isang salita ang ating Pangulo, pwede po bang malaman kung saan po yung pinaghuhugutan niyo ng statement po niyo na yan?
Sample.
Saan po nanggagaling yung statement niyo na walang isang salita ang ating Pangulo?
Ika. Oo. Ayaw ko impeachment, sabi niya. Pumirma yung anak niya una ng impeachment. Madalian niyo yung impeachment. Eh, presidente siya, dapat sinusunod ng mga congressman. Puro tao nila eh. Majority. Meron ba isang salita? Oo, nakakahiya kayo. Eh sila rin may diferensya sa probinsya niya eh. Sino kausap yung mga contractor doon? Sino mga opisyal doon? Ang mayor dati doon, si Mayor Michael Keon, tinanggal nila. Nung una, pinalabanan nila, mabuti nanalo. Pinalabanan ulit nila ng kontraktor. Ngayon, siya, yung nakaupong mayor ngayon sa Laoag, sila ang kontraktor. May picture sila, tinataas pa ni BBM sa ni Sandro yung kontraktor nila, yung bagong mayor. Ito, galing sa Rappler to, hindi galing sa akin. Oh. Nakataas ang kamay yung kontraktor nila. Ibig sabihin, yung kontraktor lang kikita niyan, sila naglagay. At sabi sa akin yung pinsang buo niya, Michael Keon, former mayor, nung ikampanya ko si Marcos, BBM, Manong, you know the Marcoses, they will just use you. Hindi ako makaniwala doon, totoo pala. Eh, kako nga, may Alzheimer pala eh. Nakalimutan na kako eh. So, mismo pinsan niya nagsabi, they will just use you, Manong, nagpapagod ka lang, sabi sa akin. Totoo ka. Sumama ako dahil maganda yung plataforma. Pagkakaisa, kailangan sama-sama tayo lahat sa kaunlaran. Ano nangyayari ngayon? Nasaan yung pagsasama? Away ka agad.
Ibig sabihin po ba ng panawagan niyo na bumaba ang mga korap ay kasama po ang ating Pangulo?
Ikaw nagsabi.
Tinatanong ko. Kaya po tinatanong ko, Manong Chavit, kung ibig sabihin po ba kasama ang ating Pangulo sa panawagan niyo? Katulad po ng sinabi niyo kanina.
Sinabi ko na eh.
So, hindi po kayo natatakot sa mga binibitiwan niyong salita po ngayon.
Kung gusto nila, samahan ko sila sa kulungan. Sakripisyo ako. Kung meron sila, inuumpisa nila akong bakbakan. Kung meron sila ang patunay na ako ay korap, pakukulong ako. Now, to give you one example, nag-mayor ako sa Narvacan dahil gusto ko lang tanggalin yung mga korap doon. One term. Wala kami palengke, wala kami bagong munisipyo. All the towns of Ilocos Sur, bago ang palengke, bago ang munisipyo nila, except Narvacan. Anong ginawa ko? Nagbigay ako 10 hectares, binibili nila ng 500 million, 5,000 per square meters.
10 hectares. Di halaga ng 500 million. Tinatawaran sa akin ng 500 million. Ang worth noon, 800 at the time. Ngayon, 15,000 na per square. Anong ginawa ko? Did I took advantage? No. Hindi ko binenta sa munisipyo. Ngayon, nakatayo ng palengke bago, munisipyo, lahat. Binigay ko lang ng 1.2. Lugi kagad ako ng 380 million. Ang leadership is sacrifice. Hindi panguhurakot.
Okay po. Yung next question ko po, bakit po naisip nyo ng kabataan ng gusto nyong magsimula ng peaceful rally?
Dahil future ang mga kabataan ang iniisip ko. Kailangan tulungan natin ang kabataan. This is the future of our children. Saan sila pupunta kung puro 17 trillion ang utang natin, umuutang pa tayo, nawawala naman lahat sa mga korap. Kaya kailangan sila mag-lead para walang masabi ang tao na politician yan, na maraming mga bintangan, inggitan. Mga kabataan mag-lead, suportahan natin sila. Student leaders, tumayo po kayo. Dahil kinabukasan niyo ito, hindi namin kinabukasan.
So may inihahanda na po ba kayong hakbang para kayo pong magpasimula?
Suggestion ko lang yun ha, kung gusto nila. Yun ang the most peaceful. Ngayon, yung mga ibang leaders, sinasama sila sa protesta. Baka mangyari pa kagaya sa Nepal. Magulo masyado. Ayaw ko yun, mapapahamak yung mga estudyante.
So yun na nga po.
Kaya kagawa peaceful revolution against corruption.
So sa tingin niyo po, paano natin masisiguro na hindi sila magagamit ng any sector para sa pansarili nilang agenda?
Kaya nga nakikiusap ko rito, kasabi natin lahat, pabayaan natin mga kabataan ngayon kumilos. This will be the first time in the Philippines, or I think in the world, na ang kabataan ang mag-lead ang revolution against corruption. Pakita natin sa buong mundo na hindi tayo gagaya sa iba na magulo. May namamatay, may nababasag, may nasisira. Yun lang po ang suggestion ko. Kung okay sa kanila yan, well and good.